Alam nyo, may kilala ko isang beautiful actress, ang chika.
Ano? Mm.
Sa harap ng camera niya, very angel yung peg niya. Ni ate girl, ha?
Mm-hmm.
Pero sabi doon ng staff, sa likod ng camera, may pagka-devil wears Prada ang mga eksena niya. Ano ba kasing nangyari?
Mm-hmm. Eto nga, kumapit ka.
Okay.
Ah. <laughs> Eh kasi nga, patient is not her virtue.
Ah, bakit?
Kapag naimbyer na siya, ang kanyang P A daw ang laging biktima.
Alo?
Eto, parang ganito ang nangyari dahil nakakaloka, masasyak ka.
Okay.
Lights.
Camera.
Action.
Action. Direct! Direct. Het, heto na po ang kaeksena ni beautiful actress. I'm ready. Ay, teka lang. Ah, parang I feel mm, something. Oh no! Oh no! Oh no! May dalaw ako. Wait lang po ha. I'll be back.
Direct. <laughs> Direct. Uy, beso-beso mo na, direct. Mm, mm, plastikan. Ito po ako, si beautiful actress. I'm ready na. Look, direct. I'm ready na. Ah, may hinahanap ako, direct. Ah, asan na, asan na yung, asan, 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 asan yung ka-eksena ko, direct? Asan yung ka-eksena ko?
Ay! Ay, teka lang. Beautiful actress. Ay, alam niyo po, wait lang po ha. Nagkaroon po kasi ng emergency. You know, it's a girl thing.
Ah, talaga ba? Okay. Direct? P A? P A? P A! Tinawag-tawag mo ako sa set, wala pa pala yung ka-eksena ko, ha? Nakaka-imbyerna ka, sasampalin kita.
Mm.
Gusto ko yung totohanan. Gusto ko yung totoohan. Hmm. Ay, gusto ko yung malakas. Dapat malakas.
Oh! And cut!
Ay, dapat dadampi.
Ay!
Dapat dadampi.
Ay, meron pa pala?
Kasi nga pag art... Ay, hindi dapat ganyan na dapat dumampi.
Ay!
Ay, <laughs> teka lang, nasali ako sa eksena.
And cut! And cut! Yan, nasaktan ka na, nasaktan ka na.
Ano ba naman yan?
Ayun na nga. Kawawa naman daw si personal assistant.
Psst, saan ka naawa? Di ka naawa sa akin. Ako'y sinampal.
Maganda yung mukha eh. Maganda, mas maganda ka na nga. Ay, sorry, sorry, nabigla lang ako, nabigla lang.
Oo nga naman. Mm.
Ay, ah, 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 si personal assistant daw, ang kawawa lagi sa kanya. Ginagawa lang naman yung trabaho niya kasi tinawag niya nga kasi nga, akala niya eksena na. Pinagalitan yung kanyang P A.
Ay, nako, ito na nga. Bibigyan ko kayo ng clue. Sa pangalan niya ay may letrang A, asin natin Chona. Dahil ang beautiful actress, Ate Chona daw sa real life.
A? May A?
May A.
Sino?
Tala, tala!
Talaga? Hindi.
Tala! Ni A.
Faith Da Silva.
Lalayo ka pa ba? La, lalayo ka pa ba sa Camille?
Ah. May kasama yan!
Ay, hindi naman.
Hin-
Ikaw, feeling ko si Waki yun.
Wacky! Totoo.
Ay, si
Oo.
Oh, kasi, kasi sa
Waki! Naki!
Oo.
Oo nga, may letter A.
dressing room, sa dressing room.
Kasama, kasama natin siya doon.
Si Waki yun, si Waki.
Hindi.
Oo.
Ikaw yun.
Alam mo yung Waki kasi, nakatatlo na yata P A yun eh.
Totoo yan.
Nung una, medyo matanda.
Oo. Oo.
Sunod, yung payat. Ngayon naman, yung payat na kulot ang buhok.
Oo.
Paiba-iba siya ng P A eh.
Totoo.
Yeah.
Ibig sabihin, walang tumatagal na P A sa kanya.
Masama ang ugali ng Waki.
Ah,
Ay,
Ako ba talaga?
ah, kasing sama ng mukha niya ang ugali niya.
attitude.
Baka tandaan nyo sa pangalan niya, maraming A, Princess Sarah.
Ay! Teka lang. Oo.
<laughs> Princess Sarah!
Ang daming...
Madami. Eh, Princess Sarah.
Sarah.
Ay, dami, dami.
Ha?
Dalawa, dalawa.
Wait, wait lang sandali kasi. Ano ba kasi ang ibig sabihin ng Ate Chona?
Ayun nga, ano ba yung Chona?
Oh.
Okay, attitude. Parang itong akla natin here ay may attitude.
Oh? Ako?
Parang ganire.
Wala kang
Wala,
Ay, teka lang.
bonus.
wala ka.
Ah, wala ako.
Ganyan, attitude.
Attitude, ha?
Ikaw pala eh.
Ah, ganon.
Tandaan ninyo, pag mag-attitude dapat maganda.
Attitude kami, ha?
Ay, yung itsura ninyo, oh, mukhang bother tsaka pagod na.
Ay!
Mag-rest naman kayo.
Teka lang. Nak- Ang ganda naman nito masyado.
Daanin na lang natin sa ano, kahit hindi sa ganda.
Ha?
Huwag na lang natin daanin sa ganda.
Ano? Saan nyo gusto? Suntukan na lang, oh.
Ay, ala. Sagurutan na.
Ay, ano?
Sagurutan na.
Teka lang.
Oo.
Ba't nag-away kayo?
Ewan ko dito. Mapas...
Attitude, attitude. Sasabihin mo kami attitude?
Ay, ayan na, oo.
Hoy, ikaw nga gumanda ka na na.
Tsaka ikaw, ikaw ang
Ay, teka.
Oo nga,
attitude,
<laughs>
ha?
ha? Ikaw ang attitude, hindi kami.
Ala, nananakit na.
Teka.